Hindi nagustuhan ng showbiz columnist na si Nay Cristy Fermin ang isang bahagi ng inilabas na pahayag ni Kapuso star Bea Alonzo tungkol nga sa nagchika ng breakup nito kay Dominic Roque. Sa kanilang latest episode ng Cristy Ferminute nitong Lunes, sinabi ni Nay Cristy na dapat ay inagapan daw ni Bea at Dominic na magsalita tungkol sa kalagayan ng kanilang relasyon. Say nga ni Nay Cristy, quote, "Kung bakit naman kasi pinatawing-tawing niyo pa ang panahon, tapos ngayon, sisisihin niyo na naman mga press people, social media basher na naman." Bagamat hindi raw guilty, alam daw ni Nay Cristy kung sino ang tinutukoy ni Bea sa nasabing pahayag. Matatanda ang bago pa man, kinumpirma na ni Asia's King of Talk Boy Abunda ang hiwalayan ng dalawa. Tinalakay na sa vlog ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang tungkol dito. Depensa nga ni Nay Cristy habang natatawa, sabi nito, quote, "Ako ang aking sakop yung politiko. Sa politiko, ipaglalaban ko yan. Kakantahan ko ng ipaglalaban ko yan hanggang sa dulo ng mundo. Pero para sisihin mo yung mga tao na unang nagsalita tungkol sa hiwalayan, parang hindi yata maganda sa panlasa. Inagapan ninyo para wala kayong masisi." Kung matatandaan nga sa pahayag na inilabas ni Bea nitong linggo ay sinabi niyang may ilan umanong nagkumpirma ng kanilang breakup ni Dominic nang wala raw consent nilang dalawa.